Eto, panoorin natin yung gumagawa ng Land Cruiser. Ito, mahusay itong tagagawa ng Chromax Motor. Ayan, ang aming telephone number ay 0999-416-9839. Ang address ay Pedro Reyes Street, Malagasang First, Imus, Cavite. Ito, ganda ng kaha, pure stainless. Ito ay ilalagay dito sa Land Cruiser, dito sa FJ40. Ayan, lahat ng mga kaha ng Chromax Motor na binibuild, ito yung gumagawa talaga. Ayan oh, may hasang. Ayan, ginaya to dun sa Land Cruiser natin. Ayan, mahusay talaga itong tagagawa ng Chromax Motor. Yung mga double cab natin, ito yung gumawa si Kuyang.
Dito inuhulma, ayun. Pagkatapos i-grinder, biyak-biyakin dito, huhulmahin. Pupukpukin yan. Ano, ginaya rito.
Ayan, dito ginaya yung hasang-hasang ng ating kaha. Ayan oh. Ito yung Toyota Land Cruiser natin. Tinanggal na yung ito yung itsura niya bago ginawa. Ayan, nung buo pa siya. Ito naman yung maling pagkagawa. Ayan oh. I-ano natin yan, i-align. Naka-disalign siya. Ayun, salamat sa mga subscriber natin na patuloy na nagpapagawa dito sa Chromax Motor. Ayun. Shout out mga sir. Salamat sa pagtitiwala. Ayun, Happy New Year sa inyo lahat. Magandang araw. Ang unang gagawin dito, sabi ni Kuya Adel, yung ating under chassis. Ayan. Pipinturahan. Tapos tatanggalin yung mga kalakalawang. Ayun yung mga nabangga na kotse o mga sasakyan. Gumagawa sila rito, pati mga truck. Ayan, meron diyang truck na isa. Ito yung ginagawa nila, mga nabangga. Tawag lang kayo sa telephone number para sa magpapagawa ng mga sasakyan. Ayan, hanapan namin kayo ng mga pinakamahuhusay na gagawa ng sasakyan. Mga latero natin dyan, marami dyan. Ito namang isa, ayun oh, napakaganda ng Wrangler na ginawa ng Chromax Motor. Ganda ng pintura. Ang problema nga lang, di natin to na umpisa na mabidyoan. Ito, ang kinabit ng aircon dito ay bagong-bago. Ayan oh. Tapos ang may-ari nito ay ginastusan talaga to. Ang mga ilaw nito ay galing pang USA. Ayan oh. Malupit ang pagka-assemble. Talagang hindi tinipid ng may-ari. Ayan. Shout out sir sa may-ari nito. Hindi natin nakilala. Maraming salamat sa pagtitiwala dito sa aming talyer ng Chromax Motor.
Ito naman yung mga binibenta natin. Ayan, ay i-add na lang natin dito. Ito ay bagong-bago, 1 month pa lang nabili. Binibenta na ng may-ari dahil nahirapan siya sa mataas ang motor na to. Mababa lang yung may-ari na ito, nasa mga 5.2 lang. So, ito naman ay 150. Negotiable pa naman. Tapos yung kotse natin dyan na Ford Everest, ayan, binibenta ng 650,000 pesos. Ayan ay automatic transmission. Ang ano niyan, mga gulong, bago lahat. Ayan, yung apat na gulong. Ang location ng mga sasakyan na to ay nasa Barangay Bagumbong, North Caloocan. Ito naman ay binibenta ng 650,000. Negotiable price pa naman. Ayan, tawaran na lang yung mga gusto or interesado. Pakitawagan ang aking telephone number 09922002577. Ang ano pala nito ay 70,000 odometer. Ayan po. Maraming salamat sa panonood, mga kapobre.
00.